Siyam na tips para sa mga makati at butlig sa daliri. Lunas, gamot, mga natural na paraan at home remedies. Ang mga makati at butlig sa daliri ay pwedeng dulot ng iba't ibang kondisyon tulad ng eksema, fungal infection, allergic reaction o dermatitis. Ang mga symptoms na ito ay nakakaapekto sa pang-araw-araw na gawain. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga lunas, gamot, natural na paraan at home remedies para mabawasan ang mga ito. Pang-una, stress management. Ang stress ay pwedeng magpalala ng mga kondisyon sa balat tulad ng eksema. Ang pagbabawas ng stress ay pwedeng makatulong sa pagkontrol ng pangangati. Paano gawin? Subukan ang mga relaxation techniques tulad ng deep breathing, yoga o meditation. Magkaroon ng sapat na oras para sa pagtulog at regular na ehersisyo. Iwasan ang labis na caffeine o stimulants na pwedeng magpataas ng stress. Pangalawa, gumamit ng moisturizer. Ang dry skin ay nagpalala ng pangangati at butlig sa daliri. Ang regular na paggamit ng moisturizer ay nakakatulong upang panatilihing hydrated ang balat at maiwasan ang pagkakaroon ng bitak o pagkakasira ng balat. Paano gamitin? Pumili ng hypoallergenic at fragrance-free na moisturizer tulad ng mga may ceramides o hyaluronic acid. Maglagay ng moisturizer sa daliri pagkatapos maligo o maghugas ng kamay. Gumamit ng makapal na cream o ointment tulad ng petroleum jelly bago matulog upang mapanatili ang moisture sa balat. Iwasan ang mga produktong may alkohol o mabangong sangkap dahil pwedeng magdulot ito ng karagdagang pangangati. Magdala ng maliit na lagayan ng moisturizer para ma-reapply sa araw-araw. Pangatlo, paggamit ng cream, lotion at ointment. Ang mga topical steroids tulad ng hydrocortisone cream ay pwedeng magpababa ng pamamaga at pangangati sa balat. Ang mga ito ay epektibo para sa mga kondisyon tulad ng eczema o contact dermatitis. Paano gamitin? Maglagay ng manipis na layer ng hydrocortisone cream one percent sa apektadong lugar ng daliri, isa hanggang dalawang beses sa isang araw. Sundin ang tagubilin ng doktor o ang nakasaad sa label upang maiwasan ang labis na paggamit.
Pang-apat, aloe vera gel. Ang aloe vera ay isang natural na sangkap na kilala sa kanyang soothing at anti-inflammatory properties. Ito ay nagbibigay ng comfort mula sa pangangati. Paano gamitin? Kumuha ng sariwang aloe vera gel mula sa halaman o gumamit ng one hundred percent pure aloe vera gel na mabibili sa botika. Ipahid ang gel at hayaang matuyo ito. Ulitin ang proseso ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Siguraduhin walang idinagdag na chemical o fragrance ang aloe vera gel na gagamitin. Maglagay ng aloe vera gel sa ref para sa mas malamig ang epekto kapag inilalapat. Panglima, coconut oil. Ang virgin coconut oil ay may moisturizing at antimicrobial properties na pwedeng makatulong sa pagpapagaling ng balat at tumutulong mabawasan ang pangangati. Paano gamitin? Maglagay ng kaunting virgin coconut oil sa malinis na daliri. Imasahe ito ng dahan-dahan at hayaang maabsorb ng balat. Gawin ito pagkatapos maligo o bago matulog. Gumamit ng organic at unrefined coconut oil para sa pinakamagandang resulta. Iwasan ang paggamit kung ang butlig ay dulot ng fungal infection dahil pwedeng lumala ito. Pang-anim, oatmeal bath para sa kamay. Ang colloidal oatmeal ay may calming effect sa balat at pwedeng makabawas sa pangangati. Ang pamamaraang ito ay epektibo para sa mga daliring may eksema. Paano gamitin? Maghalo ng isa hanggang dalawang kutsara ng colloidal oatmeal sa isang maliit na palanggana ng maligamgam na tubig. Ibabad ang mga daliri sa pinaghalong tubig sa loob ng sampu hanggang labing limang minuto. Banlawan ang mga daliri ng malinis na tubig at patuyuin sa malambot na tuwalya. Ulitin ang proseso araw-araw hanggang sa bumuti ang kondisyon. Pangpito, umiwas sa mga irritants. Ang mga chemical, sabon, o allergens tulad ng alahas o mabangong produkto ay pwede magpalala ng butlig at pangangati. Paano gawin? Gumamit ng mild, fragrance-free na sabon kapag naghuhugas ng kamay. Iwasan ang pagsusuot ng singsing o alahas na pwedeng magdulot ng irritation. Magsuot ng guwantes kapag gumagawa ng mga gawaing bahay tulad ng paghuhugas ng pinggan o paglalaba. Tips: Suriin ang mga produkto para sa mga ingredient tulad ng sodium lauryl sulfate o parabens na pwedeng maging irritants. Panatilihing malinis at tuyo ang mga daliri upang maiwasan ang karagdagang irritation.
Pangwalo, apple cider vinegar soap. Ang apple cider vinegar o A C V ay may antibacterial at antifungal properties na pwedeng makatulong sa mga butlig na dulot ng impeksyon. Paano gawin? Paghaluin ang isang bahagi ng A C V sa tatlong bahagi ng maligamgam na tubig. Ibabad ang mga daliri sa pinaghalong ito sa loob ng lima hanggang sampung minuto. Banlawan ng malinis na tubig at patuyuin. Tips: iwasan gamitin ang A C V kung may bukas na sugat o malalang butlig dahil pwedeng magdulot ito ng hapdi. Subukan muna sa maliit na bahagi ng balat upang masigurong walang allergic reaction. Pangsyam, paglilinis ng daliri. Ang malinis na daliri ay mahalaga upang maiwasan ang infeksyon at pagkalat ng butlig. Paano gawin? Hugasan ang mga daliri gamit ang maligamgam na tubig at mild soap. Patuyuin ng malambot na tuwalya at iwasang kuskusin ng malakas. Panatilihing malinis ang mga kuko upang maiwasan ang pagkamot. Tips: iwasan ang paggamit ng mainit na tubig dahil pwede magpatuyo ito ng balat. Regular na maghugas ng kamay lalo na pagkatapos hawakan ang mga bagay sa labas. Paalala, ang mga nabanggit na lunas at natural na paraan ay pwedeng makatulong sa mga simpleng kaso ng makati at butlig sa daliri. Gayunpaman, kung ang mga sintomas ay patuloy, lumalala o may kasamang iba pang sintomas tulad ng lagnat o pamamaga, mahalagang kumonsulta agad sa doktor. Ang tamang diagnosis at paggamot ay mahalaga upang maiwasan ang komplikasyon.